Heto nga at tamang gala lang kami dito sa Sawangan Park, Legazpi City, Albay. At di ko nasasayangin ang pagkakataon na mag-video. So ayan, tinutok ko pa sa sarili ko ang camera, wala pang ligo yan. Dito nga ay may nakita akong playground ng pang skateboard, siguro pag nag-skateboard ako dito baka dito pang magkakabali mga buto ko. Eto nga at patuloy pa rin kami sa paglalakad at parang nag-enjoy yung dalawa. Hala sige lakad pa. Dito nga ay mapapasin yung gabi na kasi nga gabi na kaming naka-rating. Malabo na camera ko, tinutok ko pa sakin. Ayan lakad pa. Enjoy na enjoy oh. Parang solo lang namin dito, walang katao-tao. Ayan hanggang sumikat na yung araw patuloy pa rin sa paglalakad. Dito nga ay sa pagvi-video ko ay di ko napansin na malayo na pala sila, anak naman ng pate. Hintayin niyo ko. Grabe ka tsatsaga ng kasama ko, kainitan eh. Ang Sawangan Park sa Legazpi City ay isang pampublikong parke na matatagpuan sa Albay, Pilipinas. Ito ay isang lugar na pinapahintulutan ang mga tao na magpahinga, mag-ehersisyo at mag-enjoy sa labas. Ang parke ay nagtatampok ng iba't ibang mga pasilidad tulad ng mga jogging path, playground, lugar para sa picnic at malalawak na espasyo para sa mga kaganapan. Ang kasaysayan ng Sawangan Park ay maaaring maipaliwanag sa inisyatibo ng lokal na pamahalaan na magbigay ng isang berdeng lugar para sa mga residente ng Legazpi City. Ang parke ay isinasaayos upang itaguyod ang ecotourism at pagpapabuti sa kalidad ng buhay ng komunidad. Sa paglipas ng mga taon, ang Sawangan Park ay naging isang sikat na destinasyon para sa mga lokal at turista na nagnanais na magpahinga at makipag-ugnayan sa kalikasan. Ayan may nakita kaming statwa, ganda ng katawan o siguro pag ganito katawan ko, kaya ko nabuhatin ang tatlong kasama ko para lumilid. Dito nga kami nanggaling kagabi, ayan pa ang playground ng pang skateboard o. Ayan bumalik na kami. Kainitan o lakas pa inaman makaitim nitong araw na to. Dito nga ay bagay na bagay ang mga taong nag-e-exercise at naghahanap ng peace of mind. Ang ganda naman talaga. Ito rin ay ginamit bilang venue para sa mga kultural na kaganapan, konsyerto at iba pang aktibidades na nagpapakatuwa sa komunidad. Sa kabuuan, ang Sawangan Park sa Legazpi City ay naglilingkod bilang patunay sa kahalagahan ng berdeng espasyo sa mga urbanong lugar at ang mga abanteng benepisyo na hatid nila sa mga taong bumibisita at nakikinabang sa kanila.
Welcome.
Ha? 47%.
Yan, bibigyan natin pa station.
Ito nga napagtripan ko videohan yung kasama kong isa.
<laughs>
At pinuntahan ko ang dalawang kasama kong nag-MML.
Punta natin dalawa nag-ML dito. Init.
Oh? No?
Panalo?
Oo ah. Malakas si Bayan eh.
Samba.
Tatlong panalo, tanda.
Ganda ng dagat oh.
Ito nga ay videohan ko ang dagat, simula dito ay makikita mo ang Bulkan Mayon.
Ganda. Ay, may bulkan oh.
Dito nga natatapos ang video ko, thanks for watching, pa-follow naman at like.
Wow.